Ayun, wala na, nakatakas na si ZaldyCo. Oh, 'di ba? Naku, grabe. At ang Secretary General pa talaga ng House of Representatives ang nagbigay, 'di ba, ng authority, travel authority, dahil daw magpapagamot sa ibang bansa, 'di ba? Bongga. Samantalang yung Pinoy, ang dami-daming tao sa PGH, wala man lang mapuntahan kasi ang mahal-mahal, 'di ba, magpagamot. Grabe. Oh, eto guys, panoorin natin yung balita.
Kinumpirma ngayon ang tanggapan ng Secretary General ng House of Representatives na nasa Amerika na. Itong si dating House Committee on Appropriations Chairperson at Ako Bicol Party List Representative ZaldyCo para magpagamot.
Grabe. Sana all. Ah, 'di ba?
Ito po ay sa gitna ng pagkwestiyon ng isang kongresista kung bakit hindi imbitado si Co sa investigasyon na sinasagawa po ng House Tri-Committee on Infrastructure. Gayon siya ang itinuturong responsable sa insertion sa 2025 national budget na kinasasangkutan ngayon ng mga maanumalyang flood control project.
'Di ba? Sa kasagsagan pa talaga nitong mga imbestigasyon, 'di ba? Kung hindi mag-iimbestiga, eh, wala, nandiyan lang si ZaldyCo.
Nanindigan naman ang House Tri-Committee on Infrastructure na hindi pa kailangang ipatawag itong si Congressman Co dahil umano sa hindi nakasentro sa naturang mambabatas ang kanilang ginagawang investigasyon. Kunin
Oh, 'di ba? Hindi daw nakasentro ang imbestigasyon sa kay ZaldyCo. Eh, 'di ba si ZaldyCo nga ay may-ari ng SunWest, one of the 15 contractors, 'di ba? One of the top 15 contractors nakakulimbat ng bilyones sa flood control projects, pero wala siya, hindi daw siya kasama sa pinaka, alam mo yung hindi pa dapat siya ipatawag. Ewan ko talaga, sabi pa ni Chua, "Ah, hindi kasi naka-focus po muna kami sa 15." Sabi naman ni Pinky Webb, "Oh, Sunwest is one of the 15." Sabi niya, "Ay, hindi ko alam." <laughs> Joker talaga 'to si Chua, eh.
natin ang live report ni Vic Somintac. Vic, kailan umalis itong si Congressman Co?
Alex, hanggang ngayon ay patuloy na tumatanggi ang Office of the Secretary General na ilabas yung detalye ng paglabas sa bansa ni
Oh, 'di ba? Oh, 'di ba kung hindi pa questionable, bakit ayaw? Bakit itinatanggi ang pagbigay ng impormasyon, 'di ba?
Ako Bicol Party List Representative ZaldyCo na siyang tumayong chairman ng House Committee on Appropriations noong 19th Congress na siyang nagpatibay at tumalakay sa 2025 national budget na sinasabing punong-puno ng insertions.
Wala sa bansa si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co.
Grabe talaga.
Sa impormasyon galing sa House Secretary General's Office, nasa Amerika si Co para sa medical treatment. Pero hindi pa
Medical treatment. Naniniwala ba kayo, guys? <laughs> Sabi nga ni ano ni, ano ba 'yun? Sabi nga ni Attorney Rowena Guanzon, medical treatment daw, tapos yung treatment ay eto. Ito daw guys, eto daw yung treatment sa sakit ni Zaldy Co sa Amerika. <laughs> Sabi ni Attorney Rowena Guanzon. At ito pa guys, sabi niya, mahirap maglaro ng sakit-sakitan, baka magkatotoo pa yan, sige ka. <laughs> Tama naman. Patuloy po natin itong panonood ng balita.
may detalye ni House spokesperson Attorney Princess Abante ang detalye kung hanggang kailan na mananatili sa ibang bansa si Co. Legal ang biyahe ng kongresista na suportado anya ng mga travel documents.
I made an initial inquiry sa Office of the Secretary General. Sa pagkaka alam ko, he's currently out of the country. I understand he is nasa United States siya for medical treatment with appropriate travel documents.
Country. Diba?
Kung ano yung mga travel documents na yon, wala pa akong copy. So I still have to coordinate further with the Office of the Secretary General.
'Di ba? Sana all. Sana all talaga yung Secretary General pa talaga yung nagbigay ng clearance 'no, to travel.
Sa pagdinig ng House Tri-Committee on Infrastructure noong Martes, kunestyon ni Navotas Representative Toby Tiangco kung bakit hindi imbitado sa investigasyon si Co. Si Co ang chairman ng House Committee on Appropriations noong 19th Congress at tinuturong responsable sa insersyon
Sa palagay ko matagal na 'to nagpunta ng Amerika, eh, ang pagsabog pa lang siguro ng ano, nung balita na magkakaroon ng imbestigasyon, yun umalis na talaga 'to.
sa pambansang budget na kinasasangkutan ng maanumalyang flood control projects. Pero katwiran ng komite, hindi pa kailangang ipatawag sa investigasyon si Co dahil hindi naman ito ang focus ng pagsisiyasat.
For that specific purpose that they want to invite Congressman Zaldy Co and including, I understand, Senator Grace Poe, 'di ba? Because hindi siya kasama sa scope ng investigation ng Infracom.
Hmm.
It was not relevant for the scope ng pag-uusapan ng Infracom. But it may be relevant in other venues.
in other committees. So ang gustong tutukan ng Infracom yung mga allegations ng mga anomalya sa flood control projects. At nakita
Yun nga, eh, one of the top 15 contractors nga si ZaldyCo. Ang bobo ng mga tao.
natin nag-setting na ng direction ng Infracom kung ano yung mga initial na tututukan nila. They wanted to prioritize the flood control projects that were tagged by the president himself as ghost projects.
'Di ba nga?
Tiniyak din ni Abante na walang hakbang ang liderato ng Kamara na protektahan si Co. Bukod sa pagiging chairman ng Committee on Appropriations, isa rin sa sinasabing kongresistang
Tiniyak daw ni Abante ha, imagine tiniyak daw ni Abante na hindi poprotektahan pero siya mismo ang tumutol, 'di ba? Siya mismo yung tumutol na i-invite si Co, Zaldy Co. Naku talaga 'to si Abante.
kontraktor sa mga maanumalyang flood control project si ZaldyCo. Sa 15 contractors na pinangalanan ng Pangulo, pag-aari ng kapatid nito ang SunwestConstruction na itinatag ng Ako Bicol Party List Representative. Binigyang diin ni Abante na patunay dito ang pagpapatibay ng Infracom sa mosyon para sa full disclosure ng mga miyembro nito dahil sa posibleng conflict of interest.
Naku.
Nakita naman din natin yan, remember, napasa din naman yung motion doon sa committee, sa Infracom, na yung request na mga members na magkakaroon ng, tama ba yung isang motion na na-pass nila na for those members who would have some conflict For disclosure.
For disclosure.
So makikita naman natin na the Infracom is committed to make sure that yung mga dapat na mapasagot sa anomalya ng flood control projects ay talagang isisiwalat at maa-address ng investigation na ito.
Yung tanong, eh, matatapos na lang talaga 'tong hearing, mga hearing na 'to, wala, hindi yan makakadalo, hindi yan dadalo si ZaldyCo. Naku, buti na lang 'wag ka ng bumalik dito sa Pilipinas. <laughs> Ano masasabi niyo dito guys? Naku, mag-comment down below at i-like niyo yung video, mag-subscribe kung hindi ka pa nakakapag-subscribe. Have a great day. Bye!